Gandang hapon sa inyo mga ka-senyor, mga kasaka. Ito po yung binili nating tatlong pirasong manok na babae, darag na Tagalog <laughs> daw sabi ng binila natin. Ngayon, nangingitlog na po sila. Yung isa nagpisa na at yung dalawa nag naglilimlim yung isa, yung isa nangingitlog pa lang. Para ano po, medyo darag Tagalog yung mga inay natin. So pinapalahian po natin sa Rhode Island Red na hiniram po lang natin. Buti at may nagpahiram para pampalahi natin. Ito po siya, oh. Rhode Island Red po yan. Ito nga po pala yung isa. Bali, pangalawang araw lang po siya naglilimlim. At ito po yung nagpisa na. Ang itlog po niya ay labing isa. So, ang pinisa lang po niya ay pitong piraso. Yan po. Ang lalaki. Yan po, lahi na nung Rhode Island Red yan. Dito sa darag na Tagalog, <laughs> sabi nung binila natin. At saka ito pa, yung isa. Uh, may itlog na rin po siya. Bali lima po. Ayan po, oh. Maliit lang po yung inahin pero medyo may kalakihan ng konti yung itlog. Dahil doon po sa naglalahi yata doon sa Rhode Island Red na yan. Mm. Medyo matapang siya. Nanunuka. <laughs> Siya nga po pala, kaya po ito dapat maliit lang yung ginawa ko. Dahil parang bahay lang po nung kinabit kong patubig dito sa bahay. Yung pong tangki.
Ito po yung tangke na ginawa ko. Nakinabit lang po natin dito sa water pump. Legitmatic. Ayan po. Sabi nga po nila, bakit daw ang laki nung ginawa ko, parang bahay na. Eh, ang purpose po natin, yun nga po, bibili tayo ng manok na sisimula, pasimulang pag-alaga. Kaya medyo nilakihan po natin. Ayun. Ayun, nilagyan ko po siya ng ilaw para sa gabi maliwanag sila. Ayan. Yun po ang purpose kaya nilakihan ko siya. Diyan ko po sila, diyan ginagawa ko na rin silang breeding area. <laughs> Ayan po. Ayan. Yun po, uh, nagsisiw na po yung isang inahin. Kaya balak po natin gumawa ng uh, ano ba yun? Brooding ba yun? Yung kulungan para to sa brooding pin ng mga sisiw ang gagawin natin. Ito po, namulot lang ako ng mga nasa tabi-tabi lang ng mga kahoy. At susubukan natin i-assemble. Sige po. At continue po natin pag natapos na yung kulungan ng mga sisiw.